Linis, linis, linis. Galing mo magkalat, ha? Bilis. Linis siya kinalat mo yan. Lahat yan, ha? Bilis. Galing mo magkalat. Kung di ka papilitay, na ayaw mong linisin yan, ha? Huwag kayo, baka matagtag. Huwag matatagtagin yan. Bilis. Bilis Nice. Oh, hello guys, kamo na. Bilis. Eh, siya iwan na. Hello guys, ako iwan. Oh, Dini ka, umarap ka sa camera. Hello guys. Don. Dini ka tumingin. Hello guys, ako iwan. sa <laughs> so, sa so, Hello guys. Bye. Ay, siya.

Grace, kapatos na. Ano, ang dami pa awal. Ayaw. Grace. kailangan mo magkalat, hirap mo to sa maglinay. Eh. Bilis. Bilis. Ang stamp ya, yeah. iwas. Ayaw. Bilis. Hello guys muna, ay nakaw. Ay siya, iwan ka na. Ayaw mag-hello. Hello guys muna. Ay, di ka tumingin. Oh, tumingin ka din eh. Hello guys. Bob. <laughs> patingin, patingin mo ka ma. Patingin. Bob. Ay siya, iwan na. Ah. <laughs> <laughs> Tuwing ka din eh. Tuwing ka din eh. Bound. Bound. Tapos Anong tapos na? yun pa. Oh, yun. Meron pa. Oh, yung maliit. Yun. Yun. Yung manok. Yun. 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 Halika din, isi eh, ka pala. Yung pao, yun, yun, yun. Bon, harga yun. Halika din eh. Yun. Bilis. Eh siya, yung mga kanan, hindi ka na ingle. Yung ga. But hindi, yan, yun, yun. Yung manaw, harga. Kalit-lit, di mo makita yung ga. Yan. Yan sa paa mo, ka. Tumalikod ka. Tumalikod ka. Oh, yun, yung ga. Yung manok. Ayan. Hindi mo kita? Manok. <laughs> oh, lagi down. Bilis. Tayo pa, oh. Yun. yun. pa yun, yun. Oh, yung pa yung nasa malibagan. Yun. Nasa gilid. Doon, nasa baba. Wala dyan. Yun. Huwag mo likutin yan yung gao, yun, umupo ka, umupo ka, yun yun, yun. yun yung gao, umupo ka opo, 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 opo o yun, nasa likod mo nasa likod mo huwag mo tangayin yan, madumi yan pakiyot ka muna, pakiyot o hello guys ha? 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 Ibon ito. Ibon ito. Oh, ano yan? Ibon ito. Ibon. Kanta na lang ikaw, Kanta. Kanta.